Ah, gusto niyang humingi ng tulong idol na makuha na yung dalawang anak sa dati niyang kinakasama.
Ma'am Jennifer, magandang hapon.
Okay, sige po.
Oh.
Magandang hapon po, Sir Raffy.
Ilan taon po yung anak niyo?
Six and four.
Ayaw po ibigay ni ah, Ludovico.
Ayaw po. Opo.
Eh bakit daw po, ma'am?
Ayaw niya, baka itakas ko pa daw papuntang Cebu.
Ikaw naman talaga may karapatan na kustudiya sa bata.
Opo, ang ganda ng pag-uusap namin nung naghiwalay kami, nung kinuha niya sa akin yung mga bata. Takot, takot, natakot, takot na takot ako noon kasi kala namin may dalang baril. Naman niya,
Ba- bakit humibaril? Anong trabaho nito?
negosyante po siya.
Sir Ludovico, magandang hapon po sa inyo.
Okay. Oh, magandang hapon po, sir.
Si Raffy Tulfo po ito, sir, sa Radyo 5.
Oo.
Opo, sir, andito sa aming studio ngayon si ah, Ma'am Jennifer.
Kasi ganito yan, sir.
Opo, sir.
Bago yan napunta sa akin, sa totoo lang, maraming nangyari dito sa ano nga, sinagot ko lahat. Marami siyang bulyaso dito sa Pasay. May lalaki yan siya doon sa Tanay. Alam ng magulang niya yan.
Papa ko yan.
Dahil ka- kausap ko mismo magulang niya. Hindi ko naman alam na ganyan ang gagawin niya sa akin.
So ngayon kung meron po siyang ibang kasama ng lalaki, meron na po siyang, total hindi naman kay kasal, ano ngayon sir ang problema niyo doon?
Eh, mm. Yan yan, yan yan, nang, nagpunta dito yung tiyahin niya, tiyuhin niya, pinag-usapan namin yan.
So sir, sir, so kapag kayo pala ay magkahiwalay na wala ng karapatan na magkaroon ng panibagong buhay, ito pong si Jennifer, kaya ang gusto niyo palang mangyari forever, siya ay nakadikit lamang sa inyo at wala na siyang karapatan pang lumigaya pa.
Mayroon, mayroon, bakit hindi?
O,
Kasi ang dami niyang problemang iniwan dito sa akin. Akin, tulad ng mga utang sa mga tao rito.
tulad ng,
Marami naghahabol sa kanya.
ma'am, kailangan masagot niyo rin po ito. Bakit?
Hindi po, Bombay lang po yan. Kasi may grocery po ako dati.
Okay.
Nung grocery na yon, pinatayo niya, siya pong namuhunan. Igi- Pinagiba niya kasi malas daw, may lalaki daw ako. Puro kasi selos yan. Pag nagsiselos yan, binububo sinasaktan ako.
Okay.
Kaya, Bombay, andyan.
So yung utang nyo, utang sa Indian.
Kaya po,
Okay. Kasi umutang kayo sa, sa grocery.
oh,
Ngayon hindi nyo na- nabayaran kaya bankrupt na yung grocery.
oh, kasi pinas, pinasira niya rin po.
Sir, kung siya po ay nagkakautang dahil po sa negosyo na yan, I don't see anything wrong. Marami pong nagkakautang sa mga credit card na hindi nababayaran. Pero kung siya po ay nagkakautang dahil po ginamit sa pang drugs, ginamit niya sa pang sugal, ginamit niya sa pang mga bisyo, ibang usapan yon. Pero kung siya ay nagkautang dahil ginamit niya sa negosyo at yung negosyo naman, hindi niya kagusto na bankrupt, eh, hindi ganun kabigat na problema yon.
Mm, mm, mm. Hindi kasi ganito, sir. Yung grocery yon, walang kautang-utang yun. Ako ang nagpipinan sa kanya. So, hindi ko alam kung saan niya dinadala ang perang yan. Kung bakit umabot sa ganyang kalaki ang utang.
Gusto niyo pong i-point out na merong bisyo po itong ayun yung dating kinakasama.
Yung- Ganito yun, sir, yung huli ko na natuklasan, akala ko utang lang. Nung nagtago siya doon sa Binangonan, sa biyanang ko, Nagtago siya roon. So pumupunta na lang ako doon kasi ayaw ko nga rin siyang mahuli sana.
Okay?
Pero ho,
So, so ano po, sir, direct to the point, ano po yung nahuli nyo?
Oh, ngayon natuklasan ko na na may lalaki pala siya doon sa Tanay tinat sa kaibigan niya. Kaharap ko mismo ang magulang niya, tatay niya, stepmother niya. Magkakaharap kami sa bahay nila. So, nag-decide ako na hiwalayan na lang siya kasi baka mamaya makita ko siya nga may lalaki, ano pang maisip ko. Mahirap na.
So ang gusto nyo po iparating na yung pong mga, mga pera na pinagkautang niya, pinabibisyo niya sa mga lalaki.
Hindi, hindi. Wala pong ganon.
Ng mga magulang.
Kailanman, kailanman, kahit sa panaginip, hindi ko pinanaginipan ito na aabot kami sa ganito. Kasi kung kasi kung hindi lang dahil diyan sa sobra niyang pangungutang, no, tapos lumayas siya, hindi kami aabot sa ganito.
Kaya nga eh, kaya nga sabi ko nga
Yung mga palihim na gawa.
Eh, kasi ganito po ano sir, kasi yung pong pangungutang natural po yun, pero pinagtutulungan dapat yan ng mag-asawa.
Oo, pero hindi dapat takasan, hindi dapat hindi dapat ilihim sa
Kaya nga you have to give a chance to each other alang-alang sa mga anak niyo.
kung alam niyo lang. Wala akong pinangarap kundi mabigyan ng magandang buhay ang pamilya ko.
Oh, paninindigan ko talaga yan, ma'am. Kaya ko sila buhayin kahit wala siyang suporta.
Ano ba trabaho nung asawa mo ngayon?
Wala po akong asawa ngayon, ma'am.
O, akala ko ba may asawa siya sabi mo?
Hindi, doon lang, dito lang po nung last year, nung ano, boyfriend, boyfriend, nakilala ko lang sa Facebook, pero
Ah, boyfriend, boyfriend.
Hindi, hindi tama ma'am sa isang asawa
hindi naman nagtagal yun.
O di ano ka na rin,
na gumagawa ng kalaguyo.
Hindi mo nga ako matatawag na asawa, kinakasama lang, kaya hindi naman tayo kasal.
single. Single ka pa na, single ka pa daw.
Oo, single pa siya, mayroon nang bago.
Kaya ako ayoko mag-asawa na eh.
Kung mo ako pagbintangan mayroong bago, karapatan ko rin kung ma...
O, ba't ay aminin mo? May- Oh, di ba? Oh, di aminado ka rin.
Oh, may ka, ah, aminin ko, may kachatmate ako, nasa Kuwait, parating.
Oh, di ba? Parating siya, may...
Pero, three months pa lang. O anong pinapalag mo?
Oh, anong three months ka dyan? Eh, di ba magpapakasal na nga kayo?
O, three months pa lang.
Last year mo pa nakilala yun. Tinawagan nga ako ni Taamay, magpapakasal ka na.
Selos ka.
Ba't nagsisilos ako? Hindi ako nagsisilos.